Ang kabayo'y dili iba, kundi ang aking ding ama. Sa pagsakay mag-ingat ka. Suwail itong kabayo, baka ikaw ay ibato. Ang marapat na gawin mo, paluin ang kanyang ulo.
Hari agad nang nagtindig sa kanyang pagkakahilig. Si Don Juan ay kinawit, humarap sa tatlong silid. Sa butas ang nakalitaw, mga hintuturo lamang, upang hindi mahulaan, sa tatlo ang mahihirang. Hintuturong nakasuot, pinigilang buong lugod.
Mahal na hari,
Ang luhog.
narito ang aking irog.
Hari hindi nakahuma, dila ay parang napatda. Mahal pa naman sa kanya, ang ngayoy mawawalay na.
Ngayon di aalis tayo't sa Berbanya patutungo. Magpaumat-umat dito, masama na sa haka ko. Yari na sa aking amang, dalhin ka sa Inglaterra. Naroon ang aking tiya, pakakasal ka sa kanya.
Tumakas na ang magkasi, siglat tuway nakasindi, sa takbong pinagbubuti, mapagitna, mapatabi. Ang hari ay malapit na't madarakip na nga sila. Ang ginawa ng prinsesa, pinairal ang mahika. Wala na siyang magawa, pati lakas ay nawala. Amang anak ang humiya, ang anak ay sinusumpa.
At sakaling sumapit ka sa kahariang Berbanya, malimot ng iyong sinta sa pagluhat pag-iisa. Itakwil ka at pabayaan, sa iba siya pakasal. Ito'y siyang kabayaran sa gawa mong kataksilan.
Bayaan sa pagluluksa ang kahariang may luha. Lahat tayo'y may tadhanang magbabalik din sa lupa.
Matapos ang madlang dusat, layuan ang kanyang ama. Sumapit din sa Berbanyang, sa sakunay ligtas sila.
Ako ngayon ay haharap sa ama kong nililiyag upang kanyang matalastas ang sa atin ay marapat.